Hello, no? So ngayon, ah, ang pagtulong sa kapwa ay isang magandang halimbawa or isang magandang gawa, no, ng isang tao para sa kanyang kapwa, no, na mabigyan ng tulong or maabutan ng tulong. Yung iabot natin yung mga kamay natin para sa ating kapwa-tao, no? No, hindi ko sinasabi, no, na masama ito. Isa itong bagay, no, na siyang um, um, magpapalinis din sa atin, no, sa ating mga kasalanan dahil nga sa paggawa natin ng kabutihan or pagsunod natin sa kalooban or utos ng ating Panginoon. Kasi ang kautusan ng ating Panginoong Kristo at pang-utusan ng ating Diyos is uh, uh, buhay, no? Uh, nagbibigay buhay, no? So, ito, no, meron pa rin tayo mapuna, no? Eh, huwag niyo sanang isipin, no, na uh, sinusgahan ko ang isang tao. Ang pagtulong ay isang pinakamaganda talagang nagagawa ng isang tao para sa kanyang kapwa. Isa itong mabuti, no, para sa kanyang kapwa, no, na maabutan, no, ang ating mga kapwa na tao, no, na nasa oras ng kagipitan o kahirapan, no. Pero maraming mga relihiyon, no, na nagbibigay tulong pero nagbibideo, pinopost nila sa social media to attract people. Sana, no, sa ganitong mga paraan, no, hindi sana ito pansarili lamang nilang interest na para lamang to attract to attract no, na mga member, para makarecruit ng mga member, no. Kasi pag ganito ang sistema sa pagtulong nila at hindi nila hindi nila ito ginagawa para purihin ng Panginoon, kundi for their own desire, for their own ano lang, uh, uh, kalooban, or parang gusto na nila ng mga attract, attract ng tao or uh, makarecruit din ng tao sa kanilang simbahan, ay hindi ito maganda, hindi ito magandang halimbawa para kahit nino, no. Kasi lagi na itong tatandaan dito ang sulat ng ating uh, sulat ni Apostol uh, Mateo. Dito sabi ng ating Panginoong Kristo sa sulat sa Mateo chapter six, di ba? Pagtulong sa kapwa, kung, kung paano pagtulong sa kapwa, ang tamang pagtulong sa kapwa. No, kung magtulong ka sa kapwa mo, kung maaari yung kaliwang kamay mo hindi hindi malalaman, hindi, walang alam sa ginagawa, kung ano yung ginagawa ng kanan kamay, ng kanan mong kamay. So halimbawa, tutulong ka kahit na kahit na kayong mga nasa malapit mo, pamilya mo, asawa mo, anak mo, kung maaari hindi sila ma, hindi nila alam, no? Kung hindi nila hindi makarating sa kanila ito na, na nagbibigay ka ng tulong sa ganito, ipagawin mo ito kasi yung Diyos natin na Ama na laging na, na, nakatingin sa atin ay siyang magbibigay sa atin ng biyaya. Pero kung tayo po ay um, nagbibigay tulong at nagpatunog po tayo ng trompeta, ang ibig sabihin po nun, pinapa, pinapakita natin sa ibang tao, pinopost natin sa social media, or ano man para lapurihin, alam ng Diyos po yun. So ang sabi ng ating Panginoon, Panginoon Kristo, ay natatanggap na nila yung kanilang mga biyaya, di ba? So gawin natin yung mga kayaya, no, na dapat, no, na uh, susundin, kautusan ng ating Panginoon Kristo kung paano yung tamang pagtulong, kasi maraming mga relihiyon, maraming mga relihiyon na, na, na nagbibigay tulong pero wala silang ibang iniisip kundi pasarili lamang nilang inter- interest, for their own interest lamang, no, na paka-recruit ng tao or attract tao, ka-attract sila ng tao para magdagdagan yung member nila at para magsimba rin sa kanila at para magpupuri din ng mga tao sa kanila at magsasabi, no, na itong relihiyon ito ang maganda kasi mabait, matulungin, pero hindi nila alam, no. Alam ng Diyos ang bawat puso ng kanilang ginagawa.
Na iniisip nila no na liwanag, kadiliman pala. E paano na lang yung kadiliman para sa kanila? Yun yung sabi ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya marami dito sa atin no na nagsasabi no na they are born again pero totally hindi pala born again. Maraming tao no nagsasabi no na they are Christians pero totally hindi pala Christian. Maraming mga tao no nagsasabi na sumusunod kay Kristo pero ang totoo hindi sumusunod kay Kristo ni sumusunod man lamang sa kalooban ng ating Panginoon. Maraming mga tao na nagki-claim na sila ay mga Kristiyano, sila ay mga holy, sila ay mga tao ganito, banal, sila ay mga tao nagpipreach. Pagdating ng araw, malalaman nyo, ang sabi ng ating Panginoong Kristo sa mga taong hypocrites, sa mga taong hindi sumusunod, no, sabi niya dito sa Matthew chapter seven, no, na I never knew you. So dapat po uh, iwasan natin ng ganito. Kailangan sundin natin yung kalooban ng ating Panginoon. Maniwala kayo sa akin, huwag niyong ipagpalit yung buhay niyo sa pera. Para lamang purihin kayo to, to, to attract people, to attract, to attract money, no, para makakuha na kayo ng pera. Huwag niyo gagawin yan. Kasi buhay po ang nakataya dito. Akala niyo po no, na madali lang to. Akala niyo po ay ordinary or ano to, um, kung akala niyo po ay isa lang tong um, walang kabuluhan or simpleng bagay lamang ito. Ang kasalanan, maliit man o malaki ang kasalanan, sa ngalan ng kasalanan, iyan po ay deadly. So kailangan be serious. Sin is a deadly talaga. Nakakamatay po talaga ang kasalanan. Kahit pa iniisip mo no na okay lang to, hindi okay yan. Kung sa tingin mo okay lang to, maliit lang to, hindi siguro ito mapapansin ng Panginoon, nagkakamali ka. Nakakamali, maliit o malaki yung kasalanan, sa ngalan ng kasalanan, yan po ay satanism. No? Deadly po yan, nakakamatay po ang kasalanan. Kaya nga sinasabi dito, no, no, ang, ang bawat kabayaran ng kasalanan, kamatayan. Pero hindi sinabi dito kung malaki ba o maliit yung kasalanan. Basta sinasabi dito, bawat kasalanan, no, malaki, ma, bawat kasalanan ang kabayaran, kamatayan. Hindi sinasabi dito malaki o maliit. Basta bawat, lahat ng kasalanan. So huwag po kayong magiging hypocrites katulad ng iba, no? Na huwag kayo, kasi maraming mga, ito, no, ito, ito sasabihin ko para sa mga Christian, no? Huwag po kayo magpalinlang sa mga, minsan sa mga kasamahan nyo na mga nagpapanggap ng mga Kristiyano, kasi even even Satanas, no, even Satanas, no, kahit si Satanas, no, na kaya mag-transform sa kanyang sarili na katulad sa isang isang anghel ng liwanag para linangin yung mga tao na sa simbahan. Baka yung sinusunod mo ng mga tao na akala nila Kristiyano, eh, yun pala yung mga tao na yan is hypocrites. Hindi kinalulugdan ng Panginoon, eh, akala mo sinusunod mo rin yun kasi ganito ganyan, mabait ito, tumutulong sa kapwa, pero yung mga gawain pala niya is para lamang makita sa mga tao na siya ay uh, relihiyoso, banal, sumusunod sa kalooban sa Panginoon. Pero alam ng Diyos, ah, kung yan ang nasa puso at isip ng isang tao, alam ng Panginoon, kasi ang tao, kasi ang Diyos, ang sabi ng Diyos, Siya yung nagsasaliksik sa isipan at puso ng tao. Walang pinakasinungaling sa tao kundi yung puso niya. Minsan nalilinlang niya yung isip niya, minsan nilalang, nalilinlang yung sarili niya, no, yung puso. So ito yung lagi nating babantayan, no, na huwag kayong basta-bastang uh, sumusunod sa mga ganitong gawa, no, na makikita kayo ng mga relihiyon, mga relihiyon na nagbibigay tulong pero panay video-video, panay post-post, ganito, ganyan, pakita sa mga tao, ganito, ganyan, for their own interest lamang. Kahit pa sabihin nila, no, na hindi, ginawa namin ito kay para sa Diyos, pero alam ng Diyos ang ano sa puso niyo. Kahit alam na alam ng Diyos, kasi nga yun sabi ko, no, malilinlang ang, ang, ang puso kasi, hindi, yun yung pinakasinungaling. Minsan kasi, kung minsan yung sasabihin mo sa bibig mo, no, na ganito, ah, pero yung puso mo, yun pala, sariling interest lamang yung habol. Tapos ka, no? So, mag-ingat po tayo kasi lahat bawat kasalanan ay maka, makamat, nakakamamatay, nakakamatay po talaga ang kasalanan. So, may mga bagay to, hindi lang hindi lang mga tao na gumagawa talaga ng kasamaan eh, ano, uh, marami din ng mga tao, no, ng mga hypocrites. Magiging hypocrisy kasi is sin, no? Reject hypocrisy to avoid, no? So hanggang dito na lang, maraming salamat, no, and God bless everyone. Amen.